Okay, ito na mga kamuyong. Video na po tayo, video tayo. Lagay natin sa page natin sa YT YouTube channel. Please subscribe, Kaamuyong TV. Live and alive. Here. Jared, Jared, Jared. Ay maghuya, ay maghuya.
Sir.
May eskwela ka pa ba?
Opo, sir. May salamat, sir.
Tapusan na ng klase ha. Ikaw, ya, sir yan. Yes, sir. Ato. Ayos lang, ayos lang. Ayos, ayos, ayos. Very good. Sino gusto mo i-shoutout? Ah, kaklase mo, kaklase, kaklase. Okay, pabidyo lang. Gerald, gusto na ba magka-jowa ng yung mamahalin mo forever? Wow, oo ko daw. Pero walang forever, ha? Walang forever. Walang forever. Okay, ano bang hanap mo sa babae, Gerald? Ha? Dito ka harap sa camera. Yung mabait. Ano pa? Mabait?
Iyo, tawagan ba?
Saan yung gusto mo dyan? Sino yung gusto mo dyan? Sino ba ang gusto mo dyan? Mabait, mabait ang gusto mo. Eh, sa mga itsura, maganda gusto mo. Maganda, maganda. Siyempre, sino ba naman ang hindi maghahanap ng maganda? Sexy, gusto mo sexy?
Ha?
Sexy.
Eh, kahit di sexy, basta magandang ugali.
Ah, gusto mo yung ano, babaeng, ay, ayaw mo ng sexy. Yung babaeng flat, flat, flat to, flat. Ya, bule. Okay lang. Ay, okay lang daw. <laughs>
Ya, bule.
Ay, bule, ay, bule, bule. Imbes nga pa dyan ako, kaya boss, pabawi pa dyan ako. Kaya lubyok, lubyok.
Lubyok.
Gusto mo to, gusto mo?
Datapahan.
<laughs> Kaya, flat yan eh, flat. Mas mabuhay ang tiyan kaysa sa suso. Gusto mo?
Ako?
Ya? Ay, kala nyo. <laughs> Sige, namimili din niya ng maganda, sexy. Pero ay, abay mo, abay mo buong sexy.
Kahit.
Ay, Kulkadong, Kulkadong. Naghahanap ka ba? Ay, wag na, wag na. Si Kulkadong ay successful na yan sa kanyang marriage life. Ikaw, may uwa ka ng talentado na uwa. Siyempre. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng, kasi hindi ka single, hindi ka na single. Ito si Gerald, single.
Single.
Naghanap siya, naghanap siya, naghanap.
Marriage.
Naghanap siya ng chicks. Ama niya, abar kuno bukon sexy.
Okay, na-recommend, na-recommend. Ano ko ka mambay mo? Ano, liwat, liwat. I-flex mo si Gerald, anong si Gerald? Mabait, mabait si Gerald. Ha?
Anong mama ni Gerald?
Naghahanap siya ng makakasama sa habang buhay. Gusto na niya hindi naman siguro asawa, GF. Basta ning sabi niya mabait. Kahit di sexy. Habang ko lulubyok ko ng buli, okay lang. Ang sus,
Hindi makakita sa
ang tiyan, mas kataas pa ang tiyan kaysa suso, okay lang ako, no? Pero sige, si Gerald ay, ano ba masasabi mo kay Gerald na para magustuhan siya, para magustuhan siya ng babae? Silip, silip.
Anong masasabi mo dyan?
Oo, ikaw, okay, Kadong. Ano ba ma-flex mo kay Gerald?
Ay, no comment ako.
Ano, comment, no comment. Gerald, no comment. Mabait ka lang daw. Ano tayo sa ano?
Pero, ang takong niya.
Takong. Wala pa na dito, marami pa ng hapon na, pero, uy! Ha? Wala. Si Babaw, sila. Shout out, mga katropa, shout out. Bayong na si Harold. Harold! Harold! Bayong ka na, bayong ka na, kalo.
Dumamaya.
<laughs> Gatong hali mo na kag. Ay. Oh, daw yapon tao diyo. Oras, time check, mag-aalas 3.
Langoy!
Si Jared, tuwang-tuwa si Jared. Hindi na pumapasok ng school yan.
Shout out!
Oh, si Gerald, naghahanap ng maging GF. Girlfriend. Please subscribe, Kaamuyong TV. Sana naman, mga taga-Sablayan. Harold! Kitang-kita ka! Ay, yung iba, uwi na. Uwi na sila, uwi na. Medyo hapon na raw eh. Medyo malamig na. Malamig na. Okay, Kaamuyong is here. Please subscribe, Kaamuyong TV. Oy, may taga Ilauran, oh! Shout out sa inyo, taga Ilauran. Shout out. Kaamuyong signing off.